Hello guys, good afternoon. It's 4:35 in the afternoon na, no, sa hapon. Tapos pumunta pala dito si Madam sa kusina. Binigyan niya ako ng mini donut. Sabi niya kung gusto mo kainin, kainin mo. Yan. Hindi pa pala ako kumain guys. Kakain pa ako maya-maya. Tapos maipapakita pala ako sa inyo. May mga bulaklak na dumating. Tara, punta tayo sa labas guys. Papakita ko sa inyo. Ito yung mga bulaklak na binili ni Madam ngayon guys. Tingnan nyo. Ayan, bumili siya ng ano ba to, rosemary. Tsaka ito yung mga bulaklak na binili niya guys. Pinatanim niya sa driver. Kasi ako busy ako, hindi ako pwede magtanim. Ayan, pinatanim niya. Ewan kung anong klaseng bulaklak yan. Ito. Dito. Ayan. Yan, hindi ko alam kung anong bulaklak yan guys. Basta ito, pinatanim niya sa driver. Tapos, ngayon, iaakyat ko to bukas sa taas, sa rooftop. Kasi pag may kainan daw doon, ilalagay ko lang doon sa may shade. May shade kasi doon. Ay, yung ano ba, may, kung may pandong ba? Basta shade. Ilagay ko lang daw doon sa ilalim para hindi mainitan. Yan. Marami dito. Anong bulaklak ba to? Basta naano ko to eh. Marami ito sa Pilipinas. Yan. May bago na naman akong aalagaan. Yan guys, paakyat ako sa fourth floor sa rooftop. Sabi ni Madam, hindi ko na daw to isali sa taas. Kasi, anong tawag doon? Dadami pa daw to. Kaya yung pinakita ko sa inyo kahapon, yun lang yung ilalagay natin sa taas. Tapos ngayon, papunta tayo sa third floor dahil papunta tayo sa rooftop. Ito pala yung pagkain ng mga halaman. Ayan guys. Oh ha. Alagay natin dito sa rooftop. Ha, ako lang mag-isa.
Ayan na nga guys, andito na nga sa rooftop yung mga flowers. O, ito naman yung bago kong alaga. Napakaganda. O, diba? Marami to sa Pilipinas guys. Ang ganda-ganda nila guys, oh. Ito yung bago kong alaga na naman. Aside sa mga ganyan, mga ganyan. Ito yung pinakaalaga ko na ngayon. So, sabi ni Madam, ilalagay ko daw dun. Titingnan natin kung pwede ba siya malagay dito. Kasi feel ko, mas mainitan siya dito. Tas mahangin. So, sasabihin ko na lang kay dito daw niya ipapalagay, pero mas mahangin dito. Dito ko na lang ilagay sa gilid, sa likuran ng ano, likuran nito. Dito ko na lang siya ilalagay guys. Para hindi masyadong mahangin. Tapos hindi naman mainit dyan kasi nasa likuran na siya. Yan. Ito na naman ang bago nating alaga. Araw-araw natin ito titingnan para dumami pa yung mga bulaklak niya or dadami pa sila. Ang ganda guys. Ito yung rooftop namin. 9 o'clock na ata guys. Maglilinis pa ako sa baba sa mga kwarto nila. Ayan na. Ayan na nga guys, nakahilira na sila guys. Dito ko na lang nilagay. Kasi para hindi masyadong mahangin dito. Kumpara dito sa doon sa kabila, mahangin doon. Kaya, ayan na sila. Hinihingal ako. Mamaya titingnan ko dito kung okay lang ba sila dito. Dahil kung hindi, ililipat na naman natin doon sa kabila.